Ito na. Magluluto na tayo ng ating mushroom with pasta. Lagyan muna natin ng asin itong ating tubig bago natin ilaga itong ating pasta. Maglagay tayo dyan ng konting oil. Lagyan natin konting oil. Okay, ayun na. Hintayin natin yung kumulo at ilagay natin itong pasta natin. Ito lang ang ating pangsahog. We have Bingo chicken hotdog and we have mushroom. Then our creamer.
Lagay natin ating mushroom. Ayan. Magluluto tayo ng no name na naman. No name. Basta mayroon tayong mushroom dyan na since wala tayong shrimp. Supposed to be shrimp lang at saka mushroom then pasta. But now, since wala tayong shrimp, ito na lang. Ito na lang, chicken hotdog. Chicken hotdog. Lagay tayo ng kunting Knorr cubes dyan para medyo may lasa naman. Okay, oyster sauce. Kunti lang, baka pumait siya. Maglagay, oh, sus, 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 sus. Natuyuan siya. Lagay tayo ng tubig. Kunting tubig lang. Maglagay na tayo ng kunting tubig. Kunting-kunti lang. Ayan. Ayan. Ano kaya lasa nito, no? Mamaya. <laughs> Alamin ninyo kung anong lasa nito mamaya, ha? Ako pala magsabi sa inyo kung anong lasa nito mamaya. Ayan, oh. May oyster sauce na tayo dyan. Saka Knorr shrimp. Shrimp Knorr. <laughs> Knorr shrimp. Shrimp Knorr. Okay. Tingnan ko ang lasa. Manamis-namis. Na hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi ko alam ang sabor. Manamis-namis. Kasi yung ano, mushroom natin dito, yung Bulbaria, yung sa saging ba, sa banana. Medyo manamis, manamis-namis kasi yan eh. Ayan o. Yan siya. Saka itong ano, yan. Ngayon, maglagay na lang tayo dyan ng ating ito, Nestle cream. Pero kailangan natin bago patayin ang ating ano, baka ano yun. Kaya, tingnan natin. Ayan.
Ayan. So, we have na tayong, mayroon na tayong white sauce dito. Diba? Manamis-namis yan. Manamis-namis. Lagay na natin ito sa ating pasta. Pasta. Lagyan natin ng cheese. Okay, tingnan. Tingnan uli. Parang carbonara na rin ang sabor. <laughs> Carbonara. Okay. Huwag na natin ito ubusin ang ating noodles kasi konti lang naman ang sauce natin, di ba? Pag nilagay mo lang karon lahat itong noodles natin, anong mangyari? So ito, tama na to. Dalawa lang naman kami ni Erwin ang kakain. Ito, tigana ka lang dyan sa sunod nga mga inadlaw. Bay kung ano kung himuon natin. <laughs> Tiyabaw to si Erwin. Tiyabaw to si Erwin. Pinaglubas ang sarakyan niya nagapagunos. Dugang-dugangan ta lang. Ayan na. Ito na siya. Diba? At maglagay na lang tayo dyan ng cheese. Ng cheese. Okay. Yan. Okay. Lagyan natin ito ng cheese. Saan ba yan? Dito ba yun? Tama ba na yung ayang cheese na yan? Ito na ang ating niluto, mushroom with chicken hotdog.